Bakit? Mm. Anong problema mo? Ha? Ingay-ingay eh. Hanap ka naman ng jowa, no? Ikaw talaga. Ingay-ingay ah. Tahimik lang, may natutulog pa oh. Tulog pa mga boss mo, tignan mo. Hmm? Tulog pa mga boss mo, ingay-ingay mo. Tahimik lang ka lang dyan. Hmm, naghihilik pa nga eh. Ingay-ingay mo. Parang kang lasing mingming ah. Hmm, hulog yan. Ming. Ingay eh. Tahimik lang. Tahimik ka lang dyan. May natutulog pa. Tahimik ka lang. Behave lang ha. Behave. Quiet. Ikaw talaga. Wala kang jowang matawag, no? Tahimik lang. Hmm. Ayan, nagagalit pati yung aso. Ingay mo. Behave lang, ha?